Mga sign na gusto ka niya kapag ginawa niya to pero hindi ka lang assuming. Number 1, lagi siya nagpapapansin sa'yo. Alam mo yung tipong inaasar-asar ka, nanghihiram ng gamit na alam mo namang pwede siya manghiram sa iba pero sa'yo nanghihiram, kinukulit-kulit ka, kumbaga kinukuha niya yung attention mo. Alam mo kasi yung isang lalaki o babae ganyan, lagi kang inaasar, pinapansin-pansin ka, tapos out of nowhere bigla kang kakalabitin, ibig sabihin interesado siya sa'yo. O kaya pagka lagi kang kinakamusta, yung mga ganong bagay, sign yan eh, na nagbibigay siya ng intensyon, pinapakita niya na interested ako sa'yo. Kasi kung iisipin mo, no, marami naman siyang bagay na dapat pagkalibangan eh. Pero ikaw yung pinapansin niya, ibig sabihin type ka niya. Pangalawa, lagi mong nahuhuli na nakatingin siya sa mga mata mo. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, tatlo, apat, lima, maraming beses mo siyang nahuhuling nakatingin sa mata mo. At tuwing nakikita mo or nagkatinginan kayo mata sa mata, tinititigan ka niya ng matagal. At ikaw naman, hindi mo makuwang tumingin ng matagal, 'di ba? Kasi nahihiya ka. Ayaw mo mag-assume o kaya baka mamaya iniisip mo, ba't kaya siya nakatingin sa akin? Hindi yung pangmanyak na tingin na iba kasi yung manyak na tingin eh. Yung, alam mo yung tingin na kumikinang yung mata? Ganon yung parang nakatawa yung mata. Ibig sabihin gusto ka niya. Pangatlo, lagi ka niyang tinutulungan. Halimbawa, magbubuhat lang ng bag. O kaya may iaangat sa lamesa, yung mga tipong ganun, mga simple lang yan ha, pero may ibig sabihin yun. Halimbawa, pinangkuha ka ng tubig, o kaya suklay, kahit ano, lagi siyang matulungin sa'yo. Kumbaga, lagi siyang mabait sa side mo. Simple lang yung mga ganong bagay eh, pero hindi mo alam kasi, syempre yung ibang tao, di naman nag-a-assume, ayaw mag-feeling, pero yung mga ganong action, may ibig sabihin yun. Type ka kasi niya, ganun lang yun. Pang-apat, kapag napapansin mo yung isang tao naiilang sa'yo, nahihiya, ibig sabihin kasi kinakabahan siya tuwing nandyan ka. Ganun yung kumbaga hindi siya mapakali, hindi siya maging comfortable kasi meron kasi siyang nararamdaman sa'yo. Ganun yun, lalo na yung mga taong hindi malalakas ng loob. Babae, lalaki, may ganito ha. Tuwing makikita niya yung crush niya o nasa tabi niya, nahihiya yan. Try mong kausapin, ganyan, medyo ilang yan, di makapagsalita.